Welcome to my channel, Jovelynbobuy Vlog.
Advance happy birthday po kay Happy birthday po kay Nay Purit, August 20. At sa August 28 naman po, happy birthday.
Ang ganda ni Marie dito.
Salamat, ana.
Balik lang kami ng <laughs> nasawa na ba ako sa damit ng tambak na mga damit ko doon. Hindi nga ako. Ha? Arang negosyante oh, magtingin talaga. Oy, mauna na kami? Mauna na kami? Saan na si Anna na? Hello guys, good morning, good morning. Ayan. Katapos lang namin magsimba. Ayan, uuwi na mga senior citizen. <laughs> Ang gaganda ng mga senior. Ayan oh. Ayan, ayan pa. Ayan oh. Ayan ang senior. Oh, sexy kayo. Ayan mga kasama ko guys. Laging nagsisimba yung mga senior na yung mga magaganda.
Matinda pa ko.
Senior man tayo. Ay, mga lola naman ta.
Senyorita man kamo.
<laughs> Mga lola na ta. <laughs> Ang kagaganda naman ng mga kasama ko ah. Yan guys. Uwi na kami guys. <laughs> Hoy, imong asawa, isim pasimbahan.
<laughs> Ang imong asawa, asa man. Pasimbahon mo na. Ha? Pasimbahon mo ako. Kami wala may asawa. Masinggil kami.
Mga kasama ko guys, mga single.
Mayaya asawa namin.
Wala na silang mayaya na asawa. Ako lang sabi.
Na.
Ano ito daya kay nakalibita kayo wala asawa, no?
Yahoy.
Mga eh.
Ha? Tama na pangita. Punta lang akong gusto niya. Ikaw ginalahanap.
Maglakad lang kami.
Exercise din. Alam mo naman. Alam mo naman. Alam mo na kapitbahay, hindi ko sila makapahinto.
Hindi. <laughs> Si Nina. Si Marie. Nagtampo pala.
Ako ya, wala akong katampo kasi malayo kapitbahay. Kayo?
Hindi ah, okay lang yan sa amin. Hindi. Pinapasakay talaga kami. Kaso ayaw talaga namin. Kaya maglakad lang talaga kami. Pinapasakay kami ng aming ninong.
Naglakad, nagsakit ako ng anak ng apo ko.